<laughs> Nakaakyat na. Papatalikod!
I-videoin kita pababa.
Eh, paano ka? Sige, video mo ako pababa.
Ano mo? Galing ko.
Naka-video na eh.
Pababa. Hindi, yung galing ka sa taas. Doon ako sa baba. Yan po si
<laughs> Nagba-vlog si Kuya Unad, oh. Wag si Kuya Unad.
Si Kuya Unad, oh. Tibay, oh.
<laughs>
Huwag ka bibitaw.
Kahit anong mangyari.
<laughs> Gumiting ka na! <laughs> Yung taga-video natin, mga idol, oh. Dito kami sa taas ng Ilyaman Falls, mga idol. Ayan, oh.
Kung doon ka bababa sa bato, mas madali ga kung doon sa bato?
Hindi ko sure kasi ano yun, eh.
Diyan ka bababa, Kuya Unad? Diyan ka ga umakyat?
Oo, dyan.
Ha?
Diyan siya umakyat kanina.
Diyan ka dumaan?
Doon.
Lakas ng loob niyo, ah. Ang tarik kaya niyan.
Oo nga. Grabe, taas to.
Ilang feet kaya to?
Kasi taas ng niyog. <laughs> Yan na, nakababa na, nakababa na. Hindi makita eh. Hirap bumungaw.